Yun na nga ang sabi ko, ang tansya ko. Umabot na din doon, no. Hindi rin tayo makakapagpagawa dahil alam niyo na. Ayun, no. Ay, grabe. Hala. Binaha tayo, grabe pala. Ba, wag mo na suluhin yan. Papatrabaho natin sa iba. Ay. Ayan na, isang magandang buhay. Maganda pa rin ang buhay kahit uh, grabe inulan po kami ng napakatindi. Hindi ko naramdaman. <laughs> Nag-send na lang po si Rambo. Ayan, nag-check tayo kasi punta po tayo. Tingnan niyo po ang tubig, oh. Grabe. Ayan, ganyan na po kataas. Ayan, oh, tingnan niyo, oh. Ang ayan na, ayan na, tingnan niyo, oh. Halos sa uh, apaw na pala tayo, ah. Grabe, ang laki na po tang tinaas ng tubig. Ayun, oh. Ayun yung ay, ang taas. Ayan, grabe. Tuloy pa rin po ang ulan, pero ano na lang, ah, hindi na, hindi na po ganun kalakas. At ang tubig na po na ito ay nanggaling na daw doon sa taas. Nagkaroon tayo ng dun dumaan. Siguro naipon po yung tubig galing sa bundok. Tapos sa uh, may, di ba yung sa likod po, yung dinadaanan sa likod ng bakod, mayroon doon na parang maliit na pinto. Doon daw dumaan. So ayun, iimbestigahan natin dahil uh, binaha daw si Rambo, mga ka-farmer. Imposible, sabi ko, bakit babahain? Nag-send sila ng picture. Sabi ko, Papa, yan palagay ko nagbara yung drainage. Hindi naman daw. So hindi kinaya ng ating flood control. <laughs> Na-overwhelm na naman yung ating flood control. So kailangan nating isara yun doon. Sabi ko, Papa, yan, isara natin para wala <laughs> nang papasok na tubig. So ayan po dito, ayan oh. Oh, grabe, magdamag po yung ulan. Oh, pati dito. So normally kasi dito dadaan niya. Malakas po yung, ibig sabihin, malakas yung ulan sa bundok. Pati yung dito, oh, kina Ate Jen, eh. Shoutout pala kay Ate Jen Ramos Nukum. Nukum Ramos pala, ayan. So ayan Ate Jen, matindi ang ating baha dito. Ayan, oh, malakas daw yung tubig. Ayan, tingnan niyo po yung pag pinagdaanan, no. So ibig sabihin, humiga yung humiga yung halaman, ibig sabihin rumagasa. So ang nangyari, pati po yung doon sa yung radish ko, kumusta? Naku po, ito na yung sinasabi ko.
Ako. Ah, kawawa yung aking pananim ah. So ayan, ah, look at that. Ah, ang babaw na po nung ano, ayun na oh. Halos abot na yung ah, abot, abot na yung, oh, tingnan nyo. Ay, nasugat siya. Kawawa naman yung palakaers. So, ganito po ang kulay ng ating eh, mm, kita nyo yan? So, yan po yung magiging itsura niyan pagkapuno ang tubig. At isang dangkal pa. Isang dangkal pa ang kulang dyan. Yun na nga ang sabi ko, ang tansya ko. Umabot na din doon, no? Hindi rin tayo makakapagpagawa dahil alam nyo na, uh, maulan at uh, malambot din ang tubig, ang lupa. So okay lang naman, tayo naman po ay kaya naman nating magtapon. Uh, And then magpapasok na lang po uli, no? Gagastos lang ng konti para lang magawa natin itong mga poste na to dito sa island. So ayun, tingnan nyo naman. Wow. Oh. Imposible naman bahain. Sabi ko nga, yung tubig dito hindi naman papasok doon kasi hindi naman makakarampa doon sa sa doon sa may maniobrahan. Hanggang doon lang po yung tubig. Halos dalawang dangkal lang. Yun po ang aming uh, tansya. Kaya malabo, sabi ko. Pero dahil po sa sobrang lakas ng ulan ay uh, nagkaroon daw ng flash flood nga. Siguro malakas yung ano. Ay, grabe pala dito. Ayun po, oh. Kita nyo yan? Dumaan yung tubig doon, oh. Ayun, ang lakas siguro nga. Kasi ito open, wala pa pong bakod yan. So, yan ang daanan ng tubig kasi lahat na mataas na. Yung kabila nakabakod din. Kaya itong dito sa kabilang palayan, diyan po dumadaan yung malakas na tubig. Tapos, dito. So, yan pa magiging senaryo. Pero at least, diba? Hindi naman talaga binabaha. So, may, may paraan naman tayo. Magagawa naman ng paraan. Binaha talaga. Ayan, umaagos pa. Pumunta na si Papa Yam. Tulog daw sina ano, alas tres daw ng madaling araw. Pinasok yung bahay. Naglilinis pa si Rambo. Pinasok daw yung yung bahay. Tingnan natin. Ang lakas pa ba yung agos? Ayan, umaagos pa. Oh. Oh. So, ibig sabihin, hindi kinaya ng ating uh, flood control, yung ano, <laughs> yung, yung pasok ng tubig. So kailangan lang natin isara. Papasara natin yan. Kasi ah, uh, ayan, baha dito. So hindi na ganun. Ang hirap ah. Talagang kahit nasa taas ka ng lugar. So ganyan po ang nangyayari sa sa ibang lugar, no? Maynila, et cetera. 'Di ba? Na hindi naman talaga dapat bahain. Kaya lang yung ayun na, mga daanan. Ayun, no? Grabe pala. Wala, dapat magpapasok tayo. Asan kaya yung mga boys? Walang pasok yan. Hindi sila papasok. Ayun, no? Ay, grabe. Hala. Binaha tayo. Grabe pala. Ba, wag mo nang suluhin yan. Papatrabaho natin sa iba. Wag mo nang anuhin. Hayaan mo sila ang pagpasok nila. Sila na lang ang gagawa. Magpahinga ka na. Saan galing ang tubig dito sa likod?
Oo, kuya, dito sa wala na, mami, nasa na yun.
Isasara natin yan. Isasara natin. Yun lang naman eh.
Hmm, nagmalas yung ano, ganun.
So ibig sabihin, flash flood ang nangyari, no? Ang lakas ng ulan.
Oo.
Ngayon lang nangyari to eh.
Oo, ngayon.
So ibig sabihin, sobrang lakas.
Oo, kuya, ano, alas dos ata yun.
Anong oras?
Alas dos yung malakas, punta ito alas tres. Napuno na yun.
Grabe. Ngayon lang po nangyari ang ganito na wala namang bagyo eh. Kumbaga, konti, normal lang na ulan to eh. Na, I mean, malakas pero hindi bagyo. Pati dito oh. Ibig sabihin, ang lakas ano? Di ko ma-imagine ah. Grabe, ang lakas naman ng anong yun. Kasi dito sa baboy, pag nakita niyo po ano, may maliit kasi kaming daanan doon. Yung pagka sinisilip ko si Chuchay, doon dumaan. Kailangan namin isara yun. Kahit mga dalawang hollow blocks. Para <laughs> wala, ganun talaga, di ba? Wala kasing takbuhan yung, yung, yung ano, yung tubig dito. Yung galing sa bundok, pag lumakas po ang ulan, ayan oh, tingnan niyo oh. Oh, dito, ayan. Hmm. Kapag ka lumakas ang ulan, galing sa bundok, syempre yung tubig, siguro sobrang lakas po ng ulan doon sa taas, biglang ruma- rumagasa yung tubig dito. Ang nangyari, maghahanap syempre ng ma Madadaanan yung tubig, di ba? So, kasi kung dito lang naman, hindi naman ma ma-overwhelm yung ating ano, yung ating uh, ngihiram tayo ng word ah, overwhelm. <laughs> Hindi naman po ma-overwhelm yung ating, uh, dahil pa nating baboy oh. Hindi naman po ma-overwhelm yung ating drainage doon. Talagang uh, ayun, kailangan isara dito. Ayan, medyo magulo pa po dito. May bibi pa pala si Rambo dito. Oh, aba. Talaga naman. May bibi pa. <laughs> Ah, dito dumaan. Ayun. Kasi sarado na po ito. Uy, daan-daan tayo dito. Pinagbabasag nila ito. Ha, anak ng cobra. Pambihira talaga, oh. Ah. Ayun, oh. Grabe. Wow. Ganito na po kasukal ngayong tag-ulan kasi tumubo na naman yung mga okra-okrahan. Mga na, na, nalaglag na buto. Ayan, tingnan niyo kung gaano kasukal ngayon dito. So, ibig sabihin, ayan po yung tubig, oh. Dumaan dito sa likod. Ngayon, the best uh, solution, wala namang ibang solution dyan, isasara na natin to. Isasara natin to. Aha, dito dumaan, oh. Ayan. Dito po dumaan. Napakalakas daw. Ah, ito lang naman. Sasara natin to, di ba? Oh, saan tayo magsasara? Dito. Sasara natin to. Tingnan nyo ang ipil-ipil mga ka-farmer. Ang grabe, laki na. Ipil-ipil lang yan. Oh. So dito, dito tayo magsasara. Ilalak natin to kasi nagkaroon ng kaunting ano to eh, sa lupa eh. Yan, ganyan, oh. Ito naman yung kay parang nagkaroon pa ng gano'n, ano. Dapat diniretso. <laughs> Sa sukat kasi, hindi naman natin pwedeng dayain yan. So ito, ah, dito tayo. Sasara na natin. Magkakaroon na lang ng step siguro kung gusto mong pumunta. Pero maganda isara na. Wala naman na dumadaan dito. Isara na natin. Ayan, oh. Yan po ang nangyari. Nagulat ako. Sabi ko, imposible, Papa Yam. Baka ka ako nagbara doon sa drainage natin. Hindi naman daw. Tsaka kung dito lang naman pong tubig, kayang-kaya namang i-manage nung drainage yung, 'di ba? Yung ating uh, tubig na ma- nababagsak dito sa lugar.
Dito sa farm. Oh. Ayun lang ang nangyari. So, at least nangyari ng maaga at may magagawa naman tayong solusyon. And it's not uh, ano, it's not a major ano uh, project, di ba? Sasarahan lang natin 'yan. Asinta lang naman yan. Kahit ganito kataas siguro. Asintahan lang naman yan. Para hindi na makapasok. Grabe oh. Isipin nyo. Yung ano, nagputik doon sa pati yung playground. Grabe ah. Rambo kawawa. Dapat naman pumasok sa mga boys. Siguro ang sarap ng tulog. Pati dito sa Katayan.
Oo kuya, oo.
Grabe naman. Pati daw Katayan, pinasok. Pati yung bahay nyo. Yung bahay nyo pinasok?
Ay kuya.
Ha?
Yung
Yung bahay?
yung sa kwarto pumasok.
Pumasok sa kwarto? Patay. Kang bata ka. Ah. Ganda ng payong ko nabili sa Shopee. Ngayon okay na. Okay na ngayon. Di puyat yung mag-iina. <laughs> Ay, nako. Grabe yung putik ang dala, oh. Imagine niyo yung, uh, di ba, large scale na ganito. Yung, yung talagang, ito small ano lang to eh. Hindi naman to masasabing ano, di ba? Na, uh, yan, oh. Pero nagputik po talaga. Putik talaga, mga farmer. Ayan. Mapasok tayo. Hindi ko lubos maisip. Kasi dati, pag tinitingnan ko, dito lang. Ayan lang yung binabaha, di ba? Ah, teka, hawakan ko lang muna itong aking payong. Ayan. Dito lang. Oh, ayan lang. Kaya nga dapat ito, sabi ko, tatambakan talaga to. Tapos magkakaroon kami ng drainage paikot. Tatakbo doon. Dito na ang takbo. Magkakaroon ng drainage. Kasi hanggang dito lang yung drainage namin eh. Sa may ano, magkakaroon tayo ng drainage. Papunta na doon. Takbo na sa fish pond. Ayan. Hmm. Pinapapasok ni na Bebe si na Rizal eh. Sana si na Jomar pumasok. Para makapag, uh, sabagay, pwede naman linisin yan sa ibang araw. Diba? Ano, iwan na lang. Huwag nang munang linisin.
Maraming baha. So ang problema pa naman, ah, dito talaga ang daan. Oh, ayan po yung tubig. Dito talaga yung daan. Tapos, hindi naman tayo pwedeng mag, ano dun. Nandun na yung drainage natin, gagastos pa tayo, di ba? So, ida-divert lang natin. Pinasok kayo ng tubig! Grabe, ang lakas naman nun! Ang lakas! Galing daw sa, ano, sa bundok. Kailangan maasintahan lang yon, yung dinaanan na yon. Aasintahan lang naman. Parang di na maulit. Grabe ah. Kaya nagulat ako eh, nung sinabi ni Papa M, nag-send si Rambo, pinasok yung bahay. Ha? Ano ka ako papasukin? Tiningnan niya. Sabi ko, baka nagbara ka ako, Papa M, yung ano natin, ito, yung dito. Sabi ko, dapat iangat natin yung lahat ng mga bakal na yan kasi di angat naman yung mga takip na yan. Linisin natin eh, baka mamaya ako puno ng dahon. Sabi niya, hindi naman, pagbalik. Doon dumaan sa likod. Patay yun, na-imagine ko, oo nga. Sabi ko, sobrang lakas naman ng, ano, ng uh, ulan na yan. Di ko kasi namalaya. Yun po ang uh, advantage at disadvantage kung uh, ano ang tingin ninyo dyan sa U P V C. Dahil sa U P V C po ang inyong bintana, kahit binabagyo na kayo, ay hindi nyo ramdam. Hanggang dito ang tubig, oh. Ayan na. So, gaano kalalim yan? Siguro mga isang dangkal dito mahigit. Oh, tingnan nyo, oh, napuno na yung timba natin. Mataas po yung, malakas yung inulan. Ito kayang papaya. Hayaan na lang natin dyan. Tumubo lang po yan. Pero yan po ay, ah, babae. Babae. Hayaan na natin. Mga mangit, mangitlog. <laughs> Ma, ma, ano, mamunga. Ayan po, oh, mga Kafarmer. one, two, three, four. Hmm. Sana mapabunga natin ng marami yan. Ay. May magaling na nagtanim sa ilalim ng ano, bayabas, oh. Kawawa yung papaya. Parang pinarusahan. Oy, huwag kayong tatawid dito. Mga palaka. Mga isda. <coughs> Ay, nako. So, ayan na, oh. Ayan na po. Halos ma-reach na na, na yung uh, pinakamalalim na senaryo ng ating uh, fish pond. Oh, ayan na po yung pinakamalalim niya halos. Konti na lang. Siguro mga isang dangkal pa ay abot niya na yung pinakamalalim. Isang dangkal na lang po. Ayan o, pang-abot na sila. Wala na yung bundok oh. Hindi mo nakita. Hmm. Grabe. So yun doon sa lechon house, wag na munang anuhin. Dito na ako dadaan. Wag na munang uh, linisin. Ay, hintay na lang. Grabe talaga itong lupa na nakuha namin. Ibang klase itong tambak na ito. Ah, anong klaseng lupa yon? Ang lakas. Ang lakas po. Hindi, hindi normal yung buhos na ulan na yon. Na tinanggap siguro ng uh, sa may bundok. Kasi ano po mga farmer, hindi ganun ka, ka ano ah, hindi ngayon lang po nangyari na pinasok yung bahay ni Rambo sa loob ng ilang taon. Hindi po yan pinapasok. So ibig sabihin, sobrang lakas nga nung tubig, di ba? Nagbagyo nga ng Ulysses, hindi man eh. Di ba? Ilang bagyo ang dumaan, hindi po napasok yung bahay nila. Talagang yung bok choy natin ah. Oh, bok choy na sana, kaya lang dinali naman ng ulan. Ito, oh, papalitan natin. Pero nawala na yung mga kalaban. Pero tatanggalin ko po ito, ititira ko ito. Ay, oh, dapa yung ating mga tanim. Ayan oh, nako. Sobrang ang lakas ng ulan. Dapa oh. Ating pechay. Ay, nako. Sana makarecover pa. Ayun lang. Talagang ganyan. May gagawin na naman tayo. Ganyan ang buhay. Nako, natakpan yung radish. Aray ko po. Tumubo pa kaya yan? Nako. Abangan nyo po sa kabilang vlog. Papakita natin yan. Tinakpan ng lakas ng ulan. <laughs> Nagsara. Ay, talaga naman. Oh. Ayan talaga, mga farmer. Small problem lang yan. Compare po sa dinaranas ng ating mga kababayan dahil sa palpak na flood control ng ating bansa. Tayo naman hindi apektado dito, kaya ano pa ba ang hianahin mo, di ba? Wala kang karapatang mag-complain. Sabi ko nga sa sarili ko, wala kang karapatan mag-complain dahil uh, Uh, tayo po ay napakataas na lugar. Yun lang, 'di ba? Mga ganyang problema. Maliliit na flash floods pagka talagang uh, sobrang lakas ng ulan. Yung fish pond naman, hindi naman to basta-basta mapupuno. May overflow naman po tayo. May overflow tayo. Hindi hindi yan uh, ano, ma, hindi po yan mapupuno. Ala, maano naman yung over, apat na tubo ang overflow natin diyan. So kung maisasara natin yung uh, sa kabila, 'di ba? Wala na tayong bagay, iisipin na lang natin yung bumabagsak po dito sa area natin. So ayun. Grabe. Isang ikot pala yon, twenty-one minutes. Hmm. Wawa naman si Rambo, napuyat yon. First time mangyari, mga ka-farmer. Siguro ano, nangyari to siguro last uh, mga ba- bagyong Ruming, mga ganon, yung mga malalakas po na bagyo. Ano bang bagyo ang malakas? Ulysses nga, hindi naman po sila pinasok eh. Ano ba ang ano, ano bang malakas na bagyo? Ah, Ondoy? Hindi hindi naman sa amin tumama yung Ondoy gaano. Hindi, nag-flash flood din pala ang Arayat. Marami po ang namatay din pala ng bagyong Ondoy na yan. Magkadikit kasi yun eh. May sumunod pa doon na ah, Ruming yata yun. O hindi Ruming eh. Nakalimutan ko kasi nasa barko ako noon. Hindi, hindi ko po masyadong ano. Na nangyari yung mga bato dumaan po sa kalsada, yung papunta doon sa treehouse. May mga batong ano, ginawang parang naging ilog po yun. May mga bato. Napanood ko yun sa B B C pa. Ah, na-news pa sa B B C. Can you imagine? Na-interview pa yung aming mayor na uh, da, butihing mayor na si dating ano, dating uh, yung yumaong mayor po namin, si Mayor Bon. So ayun, wala ba? Wala, wala talagang mga sarap ng tulog siguro ng ating mga tauhan na. Kanya-kanya ding issue sa bahay siguro. So ayun, tuloy natin ang vlog mga ka-farmer. Titingnan natin ang sitwasyon. Mamamalengke ba ako? Masarap pang ano bang masarap ulam ngayon? Sabaw ano? Sarap humigop ng sabaw ngayon ah. Ay nako. Puro na naman pagkain nasa utak ko. Oh. Maganda dahil lumalim yung fish pond natin. Mga farmer, hindi na tayo kailangan mag ano, malaking bagay po yan. Kaya lang, putik. Ngayon, ang mangyayari niyan, itong uh, rumagasa na ito, sasabihin nyo putik. Pero bilang po tayo ng ilang araw, uh, this is ano, uh, this water is full of uh, micro microbes, nutrients. Kompleto po yan galing ng bundok.
uh, na magbibigay po ng mas magandang uh, water quality sa ating uh, fish pond. Maniwala po kayo. Kahit po ganyan ang kulay niyan, pero ilang araw po makikita nyo matatransform po sa yung, yung fish pond natin. Gaganda yung ating mga duckweed at yung ating uh, kangkong, pati yung isda po, magkakaroon pa po ng mas maraming natural food yung ating tubig dahil sa uh, tubig na ibinaba ng bundok, na which napakarami pong ano niyan, nutrients na dala-dala. Kaya man, maganda, maganda po yan para sa fish pond natin. Wala naman pong problema sa isda yan, kahit ganyan ang kulay. Hindi naman sila madededo. <laughs> Mga ilang araw lang po pag uminit, makikita nyo magi-green yan yung tubig natin, dark green. Maganda, maganda po yung magiging water quality ng ating fish pond. So, ayun. Grabe no. Ngayon lang nangyari yun ah. Kaya pala sabi ni Papa Yam, grabe ah, galing dun daw sa likod. Nagulat naman ako, sabi ko, wa? Sabi ko, ang liit lang na, nasiwang na yun ah. Siguro, palagay ko, yung doon, papunta sa may Kinapuroy, sarado din. Kasi, hindi kinaya dito dumaan, baka, syempre, di ba, kina ate dyan, nagsara din po sila dito. Pero hindi pumasok dito sa amin eh. Dapat aapaw dito eh. So, bakit ganun ano? Hindi ko ma-imagine. Mataas, mataas na banda yung ipil-ipil na yun. Hindi naman basta-basta papasok ang tubig. Pero anyway, sabi ko nga, ang nature, unpredictable yan mga ka-farmer. Hindi natin, hindi natin kayang sukatin ang magagawa ng ating uh, ano, nature. So ayun, gawa na lang po ng paraan at uh, mabilis lang naman, ilang hollow blocks lang naman po ang katumbas niyan at uh, tibayan na lang ng uh, ano, ng, di ba, lagyan ng footing, then uh, ilang hollow blocks. Ganun na lang ang gagawin. Papa Yam, kayang-kaya naman eh, ano yan, sina Rizal. So ayun, marami pong salamat mga ka-farmer. Yan po ang update sa maulang araw. Paggising ko, pagtingin ko sa cellphone, nakita ko walang pasok. So tuloy ang tulog. Maya-maya pagbaba ko, si Papa Yam, binaha daw, patay. Sabi ko, sige, akyat na po ako Papa Yam at uh, check-checkin natin yan. So ayun, first time nangyari. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Ingat po tayo mga kababayan, lalo na lalo na po sa mga mabababang lugar. Ingat po tayo. At uh, yung mga sasakyan natin, kung kaya nating i- ilagay na po sa safe place, kasi naawa ko sa may mga sasakyan, grabe na binabaha mga farmer, inaanod. So ayun, ingat po tayo.